Mainit ang debate ngayon sa isinusulong na anti-teenage pregnancy bill ni Senator Risa Hontiveros. Sabi kasi ng ilang senador, bibigyang daan nito ang pagtuturo ng sexual or sexual pleasure sa mga menor de edad. Bagay na agad kinontra ng senadora. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Nakakabudol yung title ng bill, Preventing Teenage Pregnancy. Meron pa bang
Ganyan inilarawan ni Senator Joel Villanueva ang panukalang Prevention of Adolescent Pregnancy Act of twenty twenty-three.
grupo ng tao dito sa mundo na ayaw <laughs> itong uh, titulo na ito?
Isinusulong ito ni Senadora Risa Hontiveros para pigilan ang teenage pregnancy sa bansa sa pamamagitan ng Comprehensive Sexuality Education o C S E, bagay na kinwestiyon ni Villanueva.
Natin yung teenage uh, pregnancy. Pero pag binasa mo yung buong bill, mm. di ba? And uh, sabi nga nila, the devil is in the uh, detail. Ito ay radical, ito ay inappropriate at damaging to uh, children, yung mga provision.
Kabilang sa mga tinututulan ni Villanueva ang Section six ng bill kaugnay sa pagde-develop ng appropriate C S E sa lahat ng education level pati sa kindergarten, grade one at grade two.
International standards. Eh ano ba yung sinasabi ng international standards? Puntahan natin yung W H O. W H O, zero to four year olds are to be taught early childhood masturbation. four to six years old are to be taught skills to talk about sexual matters.
Hindi direktang sinabi sa panukala na ituro sa mga menor de edad ang mga ganitong bagay.
Walang-wala yung mga ataking iyon tungkol kuno sa masturbation, um, uh, anal and oral sex, uh, sexual rights, uh, sa mga bata. Those are outright fabrications. Pagsisinungaling po yun tungkol sa bill.
Nakasaad dyan na hindi akma sa konteksto at kultura ng Pilipinas, syempre hindi yan gagamitin.
Paglilinaw pa ni Hontiveros, magiging gabay lang ang naturang international standards.
Common sense po iyan. DepEd pa rin, kasamang ibang relevant agencies at dapat may consultation with various stakeholders ang mag-i-implement ng C S E.
In, in this country, pwede na sumaluwag dyan unless babanggitin mismo doon sa provision ng prangkisa na exempted sila doon sa isang
Ikinababahala din ni Villanueva na mawawalan umano ang mga magulang ng otoridad sa pagtuturo ng sexuality education sa kanilang mga anak. Ayon sa panukala, mabibigyan ng access sa sexual and reproductive health information and services ang mga edad labing-sais pataas, habang kailangan ng pahintulot ng mga magulang para sa mga nasa kinse anyos pababa. Kung walang legal parents, pwedeng kunin ang pahintulot ng mga lisensyadong social worker, doktor o medical professional. Tanong pa ni Villanueva, may national emergency daw ba tungkol sa sexuality education para gawing prioridad ang panukala? Sa datos ng Philippine Statistics Authority noong twenty twenty-two, nasa one hundred thousand na ang bilang ng mga batang ina. Bahagyayang bumaba noong twenty twenty-three, pero dumami naman sa three thousand three hundred forty-two ang mga nabuntis na kinse anyos pababa. Maging si Senate President Chiz Escudero, direktang sinabi na tutol siya sa panukala. Sa ngayon, hinihintay na lang na maisalang sa ikalawang pagbasa ang panukalang Prevention of Adolescent Pregnancy. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.